Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November nineteen, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November. Yan ay eleven, nineteen sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. At ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. one plus one is two, one plus nine is ten, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin, two plus ten is twelve, at ten plus six is sixteen. At sa bandang baba din po, twelve plus sixteen is twenty-eight. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-eight. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus ten plus six is eighteen. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eighteen. Uh, meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin ito matayaan. twenty-eight, eighteen or eighteen, twenty-eight. Yan, pwede pwede na po yan. Uh, yan, two digits po yung mga numero natin, twenty-eight at eighteen. Kaya sisimplify din po natin yung mga numero natin ito para maisumada, para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Unahin natin ang eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-eight, two plus eight is ten. two digits po yung ten, kaya i-simplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. At yan po ang ating isusumada, nine at one. At ayun mga idol, unahin natin ang nine, sumada natin, kukunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede dyan ang thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. At dito naman po sa one, kunin muna natin yung ten, sumada ten. one plus zero is one. Pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin ang nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin sa ating sumada ngayong November nineteen. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, ten, twenty-eight, nineteen, at thirty-seven. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang ulit natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan nating mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin ang twenty-seven, twenty-seven at ten. twenty-seven, ten, uh, eighteen, thirty-seven, uh, twenty-eight, twenty-eight, and nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Meron tayong twenty-seven Gs, eighteen thirty-seven, at twenty-eight nine. Kung nagustuhan nyo naman po itong mga nakuha po natin mga kombinasyon dito, mga sample natin, pwede pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Ayan, rumble lang po natin. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November nineteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.